Dito naman tayo pumunta sa may Angeles. Ito dito sa may Totobits kung tawagin. Pag taga Angeles ka o malapit ka sa Angeles, pag sinabing Totobits, alam na kung ano yan. Sikat yan sa mga street food. May, meron silang sariling pwesto na ngayon. O, di ba? Ayan, marami kang pwedeng pagpilian dyan na mga street food. Yan, yung mga kabataan, mga estudyante, mga nagtatrabaho. Pag gusto nilang kumain ng street food, yan, pa-, mapapadaan sila dyan. O ka-, kahit na yung mga galing pang mga abroad na kilalang kilala yan. Yung Totobits na yan, bumabalik-balik sila dyan para kumain ng street food. Kaya pag pumupunta ka dyan, marami kang makikita na mga kumakain. Meron ding street food dyan na Korean. Yan, yung mga fish cake, ganyan. Meron sila dyan. O, diba? Ang dami mong pagpipilian na mga street food na pwede mong kainin. Naalala nyo yung ano, yung street food na pinuntahan namin sa may Magalang. Oh. Parang ganyan din siya. Pero dun sa may Magalang, panghapon lang yan o gabi. Yan, makikita mo. Pero alam ko dito, pwesto na kasi talaga ito, kaya andyan sila. Anumang oras, anumang klaseng street food, andyan na. O, diba? Yung ma-, mga nagki-crave ng street food paminsan-minsan. Masarap kumain paminsan-minsan. Huwag nyo namang dalasan kasi bawal naman sa ating health. Yan, kaya tinikman lang natin itong kwek-kwek. Yan.